Good morning mga kabike-bike. So nagbabalik tayo. So kaya hindi tayo nakapag-vlog ng mga nakaraan araw. Puro aral naman ang ginawa ko. Kaya nahinto din sa pagbabike kasi tapos na yung Christmas break. So pinandar ko nga pala yung motor ko. <laughs> Nahirapan din ako paandarin dahil matagal-tagal din na stock. So ito yung bago nating gagamitin. Kay kuya to eh. So, eto dati ko na nagagamit tapos na-stock na naman. Kaya kinakalawang ngayon. Nga pala mga kabike-bike, itong upuan na to hindi na yan. Pinalitan natin dahil mas pinaporma natin. Ayan. Pinalitan din natin mga bela. Ito nga pala yung original. Kaya ito, pinalitan ko yung upuan. Nasira nung pinag-angkasan namin ng pinsan ko. So, nung ano nga ba yun? Oh, nun nga yata yun. Matagal na yun mga kabike-bike. Kaya pagka ano, pero nag-ride ako, ito pa yung upuan na to. Sira lang, gagalaw-galaw. Kaya hirap na hirap ako gamitin. Tapos baba pa. Hindi ko maiunat yung paa ko. Kaya tinry ko yung itaas yung upuan, yung mas mataas. Kaya ito, maganda naman kinalabasan. Ito lang ang pinalitan natin. Tsaka manubela. Nililinis pa natin. Medyo kalawang na din. Nga pala yung brake niya sa harap, parang sa motor. Mga kabike-bike. Nga pala yung upuan natin, kaya nasira kagad. Di shock to. Kaya nung hinigpitan ko to, dahil hinigpitan ko to, hindi naglalaro. Kaya nabangal sa upuan. Ayan o. Nabangal. Kaya yun. So ito, sunod pedal to. Pagka inatras mo to, parang pixie, kaso hindi dire-diretso yung ikot ng pedalan niya pagka tinigil mo. Basta huwag mo i-atras yung pedalan. So lilinisin pa natin. Madumi, matagal-tagal kasi na-stock. Tingnan nyo, naglalak.
Kaya parang fix ito. So mamaya na lang uli mga kabike-bike. Papaliguan na natin pagkatapos natin sabunin. Kita nyo, pulang-pula ako. Orange lang yung baba. Pula kasi bike eh. So, itetesting nga pala natin dalhin sa ride to kung tatagal pa ako. Kaya abang-abang lang. So, wait muna mga kabike-bike, pupunasan lang natin. Wait lang mga kabike. Kita nyo, pagka inatras ko to, pumepreno ang kusa. So, siguro dyan na natin tatapusin tong video na to. Sana mag-enjoy kayo at abang-abang lang sa mga updates kung saan kami makakarating susunod. So, tatry uli natin na ito ang gamitin. So, salamat po. Paki-like and subscribe. Thank you po.